Okay, good day guys, no? So, nakaraan na pag-usapan natin kung paano mag-test ng continuity, paano mag-test ng capacitance, paano gamitin ang resistance, no? So, itong vlog natin sa mga tester guys, para ito sa mga baguhan or mga nagdi-DIY lang, no? Para alam nyo kung paano gumamit ng tester, no? Kasi nga, turo tayo ng turo ng DIY or tutorial, hindi naman marunong pa gumamit ng tester, no? So, mas maganda kung alam nyo kung paano gumamit ng tester, no? So, ang pag-usapan natin ngayon guys ay yung pagkuha ng voltahe or yung AC voltage, no? AC muna tayo guys, no? Para isa-isahin natin, no? Para hindi kayo masyadong malito paano maggamit ng AC voltage, no? So, dito guys, kung ito yung tester na gamit nyo, ito, meron kayong ganito. So, ito po yung sign ng AC. Ayan, no? Ayan. Ayan. Volt, tapos mayroon siyang isang guhit sa baba. Yun po yung sign ng AC, no? So ngayon, kung magsusukat kayo ng voltage guys, kasi nga 220 naman tayo kadalasan dito. Pag ito yung tester gamit nyo, dito mo siya kailangan itutok, oh. Yan, sa 750 volts, no? Diyan mo siya itutok para makuha mo or magamit mo siya pang sukat, no? So gagamitin nyo, example, mayroon tayong susukatin kung mayroon siyang 220 volts. Tulad nito guys, saksakan. Ayan, oh. Tingnan natin, no? Sukatin natin. Ayan, oh. Ayan, naka-AC yan, ha. Oh, ayan, sukatin natin guys. Ayan, no. Ayan, mayroon siyang 243, 42 volts, no? Ayan. So, kapag itong tester ang gamit nyo, no? So, tandaan nyo guys, kapag yan ang tester na gamit nyo, diyan nyo siya itutok. So, yan po yung sign ng AC. Ayan, oh. Yan. Isang guhit, no? Sign ng AC yan. Ayan. So, ngayon, dito tayo sa isang tester ulit, no? Ito. Ayan. Ito yung analog tester, no? Ayan. So, kung mapansin nyo guys, yung pinaka-sign ng AC nandito, ayan, oh. Ayan, no? AC. Tapos may sign siya dito sa ilalim. So, para i-test mo yung voltage, para kumuha ka ng AC, dito mo siya itutok. Di ba ang atin naman halos 220 to 250 volts, no? So, ayan, no? So, dyan mo siya itutok sa 250, no? So, pwede mo na siyang sukatan ng, pwede ka na magsukat, no? Kung ilang voltage ang nasa saksakan dito, no? Para ma-identify nyo kung mayroon siyang supply, no? So, i-tester natin. Ayan, no? AC. Ayan. Ayan, no? Pumapalo siya guys, oh.
Yan. So, yan. So, ibig sabihin, pag pumapalo siya, mayroon siyang voltage, no? So, pwede nyo rin siya ilipat dito sa 1,000. So, yan. Ayan. Pag sa 1,000, hanggang dyan lang yung palo niya, no? Kasi mataas na yung 1,000. No? Pero kung sa 220, yan, hanggang doon yung palo niya. So, hindi niya pwedeng ilagay sa 50 kasi hindi siya mariread dahil yung saksakan natin, 220, pataas yung voltage, no, na binibigay. Ayan. So, yan po, no? Pag ganito yung tester ang gamit nyo, no? So, kapag ganito naman ang gamit nyo, no? So, dito nyo lang siya guys itutok, oh. Yan. So, kung mapansin nyo, dito yan, no? Kasi na, ito guys, magkakasama na dito yung AC at saka DC, no? So, ang gagawin nyo lang, ilawan natin, no? Ito yung selection, no? Yan, no? Yan. So, kailangan antayin nyo siya na maglabas siya ng AC, no? So, ibig sabihin, pwede na kayo mag-test ng AC, no? So, tulad nito, testingin natin to, no? Yung saksakan. Tignan natin, no? Testingin natin. Ayan, no? Yan. 239 volts, no? So, yun. So, ganun lang po guys, no? So, okay. Thank you. Bye-bye.